Naging maningning ang kalangitan sa Baguio City sa pagsalubong ng taong 2025. Kaliwa't kanan ang naging aerial display gaya ng mga fireworks at ilan pang paputok. Bagamat makulay at maganda, para kay Ate Donna, hindi niya naiwasan na mangamba. Kasabay kasi ng nagagandahang fireworks display ay siya rin namang pagpapaputok ng mga iligal na paputok sa kanilang barangay.
Nakakakaba yun kasi hindi lalo na ngayon, 'di ba, mauso-uso yung mga sunog-sunog. Kaya minsan parang nakakakaba baka kasi biglang magkasunog. Eh, nagkasunog din pala nung last eh, nung New Year dito. Kaya nakakakaba din pag may mga gumagamit ng mga ganyang paputok.
Matatandaan na sa bisperas ng bagong taon, sinira ng Baguio City Police Office ang mga nakumpiska at isinukong mga paputok na umabot sa 4,928. Kabilang na riyan ang iligal na boga, kwitis, whistle bomb at iba pa. Ang paputok ipinagbabawal sa lungsod sa ilalim ng Ordinance Number 53, Series of 2009.
Yung nga sinabi ko, karamihan na mangyari, baka magdoble, magtriple pa yan pag hindi natin maagapan at masabihan, ma-inform ang ating mga kababayan, ang ating mga kailian na iwasan sana ang paggamit ng paputok.
Sa huling tala ng Baguio City Police Office, nasa 7 ang naputukan sa Baguio City. Karamihan, biktima ng boga. 9 naman ang naitala ng City Health Services Office, kabilang na ang natamaan ng ligaw na bala.
Sa mga firecracker-related incidents, as per record, meron tayong 7 na cases. But syempre may mga na-post na there are 9, actually 9. Pero as sa record ng BCPO, meron lang tayong 7. And mostly from yung incident is galing yan sa paggamit ng boga. And yan ay minors ang maraming involved.
Ganun pa man, masasabi raw ng BCPO na naging mapayapa ang pagsalubong ng bagong taon.
Actually, it's generally peaceful kasi wala naman tayong naitalang crime incident except of course sa isang traffic reckless imprudence resulting to damage to property. Yun lang at wala nang ibang crimes.
Matapos ang holiday season, pinaghahandaan naman ngayon ng BCPO at iba pang ahensya ang Chinese New Year at ang taunang Panagbenga Flower Festival 2025. Jose Robert Inventor, RNG News.